Don't want no short, short man. Don't want no short, short man. Don't, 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 don't.
Let's go! So, umorder tayo ng LED strip light. LED. Ito'y galing sa Shopee kung saan na may remote.
Wow.
May remote control at ito ang kanyang ilang meters ba to? So mahilig po tayo kasi sumayaw. Alam mo naman tayo, dancer tayo at sumasayaw-sayaw. So kailangan natin dito sa ating bahay ay meron tayong mga pampagana, pampalakas ng katawan. So ating isayaw lang at kailangan natin mapagana ang ating katawan. Kailangan natin ng mga lights, mga disco lights. So ito isa sa mga pangarap ko. Umorder mo sa halagang magkano na to? 100, 100 plus lang to. So umorder po tayo nito, no? So ayan, isi-set up na natin ito para naman na masubukan natin kung gaano ito para tayo nasa diskuhan, no? Namimiss ko na kasi pumasok ng mga beer house, beer house. <laughs> Joke lang, no? Joke lang, pumasok ng mga disco house kamo. So ayan, ididikit na po natin itong ating LED street light dito sa ating gilid ng ating mga dingding, no? So ayan, kailangan pantay na pantay natin, no? Kailangan bigyan lang natin ng masusing pagpapantay para naman sa pagsayaw natin eh. Medyo ganahan naman tayo pag umiilaw-ilaw na itong disco light natin. So let's go! So ayan na nga yung ano labas, no? Wow! Talaga naman parang nanto nga pumasok ko sa isang KTV bar, no? Dito sa aking kwarto ko lang to. Gusto ko KTV bar, kulang na lang dito 2x2. Kaya mga pundador, mga ano. So kailangan natin ay itanggal ang stress natin sa pang-araw-araw na ginagawa. So wow, ito. Pwede mong baguhin yung ilaw, pabilisin, pabagalin. Meron siyang remote, no? So, magagalaw mo yung gusto mong gawing ilaw, gusto mo na mga pang ano, pang disco disco, kaya pang ano, pang sweet sweet na ilaw, no? So, wow! Para na akong nasa KTV bar! Oh no, oh yes! So, patay natin yung ilaw, let's go! At tayo'y magsayawan na dito sa ating Yolak sa KTV Bar Disco Pub House. Ito'y halaga lamang na 100 plus lang itong LED light na to eh. Napapasaya na ang aking damdamin at ang aking katawan ay napapagana sa pagsasayaw. So, come on guys, samahan nyo akong sumayaw today. Dahil itong aking ilaw ay Disco Light Pub House Yolaks KTV. Let's go!
Woo!